Mahigpit nga ba ang pinagbabawal ang pagpo-post dito sa Facebook tungkol sa politika? Lilinawin ko lang po ang sinasabi ng iba. At hindi po ito fake news ha. Katulad ng pinapaniwalaan mo. Panoorin nyo po ito guys hanggang huli para lang non maintindihan mo at i-share mo na rin sa iba. Kung isa ka bang content creator na kung ang hangad mo lang ay kumita ng pera, pues iwasan nyo pong mag-post tungkol sa politika dahil hindi naman po yan ipinagbabawal ni Facebook. Pero meron pong community guidelines na dapat nating sundin na baka hindi mo alam, hindi ka pwede na basta-basta lang mag-post na kinuha mo lang sa iba dahil ay natuwa ka dahil marami silang viewers. Iba po yon. Maaring ang kanilang mga page po ay hindi po yan for monetization. Baka ginawa lang nila yon para siraan ang kanilang kalaban. Nirerespeto ko po kung kayo po ay pro-Duterte or pro-Marcos o wala kayong pakialam. Pero ang napaka-importante dito guys na maisalba mo ang inyong account na pwede pong ma-restrict, ma-violation or ma-suspended. Alam nyo po ba na hindi lahat ng mga tao or mga viewers or followers natin ay may interest tungkol sa politika? Kapag yan po ay palagi nating pinopost, maaari po tayong magkaroon ng less distribution dahil mismo sila ang magtatanggal ng kanilang notification na not interested. Kawawa yung page or account mo na pinaghirapan mo. At lahat po ng mga fake news na pinapakalat po natin sa ating mga account ay hindi po lamang tayo ay mananagot kay Facebook. Tandaan nyo po, pwede rin kayong managot sa gobyerno dahil pwede kayong sampahan ng kaso. Nakakaawa po ang ating mga maliliit na content creator dahil nakikisawsaw nga po sa mga ganitong usapin. Pero hindi nila naisip na ito pong yung ibang tao na inyong pinaglalaban ay mayayaman na po sila. Kahit umupo pa sila diyan mula umaga hanggang maghapon, will may pera sila. Tayo po ano? Nga nga. Kaya po og mahal nyo po ang inyong mga account, wag na wag po kayong makikisawsaw sa mga ganitong usapin, especially dito po sa aking babanggitin. Bawal magpakalat ng mga peking balita tungkol sa election, boto or gobyerno, hindi pinayagan ang post na nag-oodyok ng galit, diskriminasyon o pananakot laban sa individual o grupo batay sa kanyang relihiyon, lahi or paniniwala na pampolitika. Bawal magpost ng mga bagay na humihikayat ng karahasan o kaguluhan. Kung gagamit ng bayad sa ads para sa political content, kailangan sumunod sa transparency policies ng Facebook. Hindi po natin kailangan lumabas sa lansangan na para po tayo ay mag-participate sa mga rally, lalong-lalo na kung wala ka namang pamasahe. Huwag po kayong papatol basta-basta sa mga pinopost sa Facebook na kayo po parang kayo ay perpektong tao. Feeling nyo ay kayo ay mabuti, pero ang dami nyo pong utang na hindi binabayaran. Napakadali nating manghusga na itong taong to mali ang mga ginagawa sa buhay, pero mismo yung sarili natin na hindi natin nakikita na meron tayong mga pagkukulang na hindi tayo perpekto. Tumingin ka sa salamin, malalaman mo sa sarili mo kung ikaw wala ka bang maling ginagawa.
Ngayong darating na Mayo. Diyan niyo po ilabas ang lahat ng emotion nyo. Diyan niyo po ilabas ang lahat ng talino nyo. Kung sino ba ang gusto ninyong piliin na para po sa future ng ating bansa, sa future ng mga anak nyo, sa future sa susunod na henerasyon. Iboto nyo po ang tamang tao na sa tingin nyo po na siya na talaga ang makapag-ahon sa kahirapan ng Pilipinas, na siya po talaga ang karapat-dapat. Wag lang po sa mga taong alam nyo na sikat pero hindi karapat-dapat. Wag na po nating balikan ang mga maling nagawa natin noong panahon pa ni Kristo. Ano pong sinabi ni Poncio Pilato noong panahon na si Kristo ay inakusahan ng mga tao? Wala po akong nakitang mali na ang taong ito ay may ginawa. Pero tayong mga tao, dahil emotional tayo, na ang nasa isip lagi natin na ito yung taong ito ay nagkamali, pero hindi po natin nakita ang kanyang mga kabutihang nagawa. Pinili po natin na si Kristo ay mapako sa cross, na imbis na si Barabas ang barobal na gumawa ng mali. Hanggang ngayon po, sino pa po ba ang pinipili natin at ilagay sa pwesto? Yung mga magnanakaw, pero yung mga tao talaga na gumagawa ng mabuti, hindi natin sila pinapansin. Kaya guys, magising na po kayo. Wag na po kayong basta-basta magpapaniwala sa mga fake news. Lawakan nyo ang isip nyo. Dahil kung malalim ang iyong pinaghuhugutan, maiintindihan nyo po lahat-lahat kung ano po ang nangyayari sa ating bansa. Huwag nyo po pagaganahin ang inyong emosyon na dahil galit kayo sa isang partido, iboboto nyo na ang kabilang buong partido. Sino po ba ang magiging kawawa? Tayo po.